Hello guys, it's me Bemer Martin and welcome back to another video. And for today's video, pag-uusapan natin yung GERD or acid reflux, kung paano nawala yung acid reflux ko. So kung gusto mo mapanood ang video ito, just keep on watching. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung paano nawala yung dighay ng dighay ako, ano yung mga ginagawa ko, ano yung mga tips na nakakatulong sa akin para mawala yung acid reflux ko. So 8 months pala ako nag-battle sa aking acid reflux po. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko, ano yung mga vitamins ko, ano yung mga pagkain, ano mga iniiwasan ko para ako ay lubusang gumaling. So kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan i-subscribe and click the notification bell para lagi ka updated sa next video natin. So ito na nga, without further ado, let's start it. So unang-una talaga guys, ang nakakawala sa akin or paano nawala yung acid reflux ko is una is warm water. Okay? So every morning talaga mag warm water po kayo para malesen yung acid na nandito sa inyong throat at saka dito sa esophagus banda para ma-flush niya yung mga acid na nandito sa throat nyo kapag kayo ay natutulog sa gabi. Okay? And then always talaga yan guys, always talaga na mag warm water kayo. Nakakapayat siya pero effective naman siya. Okay? So pangalawa guys, ay anyway, kung paano nga ba i-take or paano nga ba inumin yung warm water, okay? So every morning po, iinom kayo ng warm water at saka sa gabi po, pwede kayo mag warm water or mga tea, okay? So for example, mga chamomile tea, mga ginger tea, pero hindi ako hiyang sa ginger tea dati. Ngayon, hindi ko rin na-try yung ginger tea, pero chamomile tea, sobrang effective niya sa akin, okay? So, yun siya guys, every morning, isang basong tubig, hindi na ako nag-e-exercise. Doon lang ako sa bahay, okay? So, pangalawa guys, is yung nung time na nagdighay ako ng dighay, ang ginagawa ko po ay bumili ako ng honey po, yung dugo sa Bisaya. And then, honey siya sa Tagalog, di ba? So, yun yung iniinom ko guys every morning. Alternate ko po sa warm water kasi po, pag warm water kasi parang pumapayat ako parang pumapayat talaga ako. Pero alternate ko po is yung warm I mean, honey po yung alternate ko. So, isang kutsaritang honey po. And then, morning ko lang siya iniinom.
Walang tubig. Wala pang tubig na iniinom ko every morning. Honey lang talaga, as in honey. Okay? So, yun siya guys. Hindi naman siya kaagad umepek, pero habang tumatagal, habang consistent ka sa pag-take ng honey, nawawala siya. Mafe-feel mo yung bara sa lalamunan mo is mawawala siya. Okay? So, yun siya guys, itry nyo po yung honey kung dighay kayo ng dighay. Isa sa nakakatulong talaga sa akin. Pangatlo guys, ang nakakatulong talaga sa akin is yung mga vitamins. Alam nyo, ano po ba yung mga vitamins ko? Immunopro Sodium Ascorbate po. Yun yung iniinom ko every morning pagkatapos kong kumain. Okay? So, every morning po, umiinom ako ng Immunopro. At saka guys, sa tuwing ikakain po ako, hindi po ako umiinom kaagad ng tubig. Yan yung tips, yan yung mga technique ko para hindi ako ma-bloated, hindi ako mabarahan ng pagkain dito sa lalamunan. So, yan yung ginagawa ko po every morning. Nag-take ako ng Immunopro. At saka sa gabi naman po, uminom po ako ng B-complex. Kapag hindi ka makakatulog, B-complex Musigor yung bibilhin mo. Okay? B-complex Musigor. Ito. Yan siya, isa B-complex Musigor. Kasi dati ako guys, hindi ako nakakatulog. Parang 1 week yata or 2 weeks, hindi ako nakakatulog. Sinabihan ko si Papa, "Pa, hindi na naman ako nakakatulog." Wala akong gana as in guys, whole day talaga ako walang gana. Wala akong ganang gumagawa ng pangbahay na trabaho. Kasi nga, parang maantukin ako eh. Parang wala akong gana, wala akong lakas. Sinabihan ko si Papa na bumili siya ng sodium I mean, ng B-complex Musigor. Kaso mahal, tag 56. So, pero effective talaga siya guys. Yan yung iniinom ko the time na nagsuffer ako ng hindi ako makakatulog. So, isa din yan siya guys, yung B-complex Musigor. So, ano pa ba yung mga ginagawa ko? Ano pa ba? Yes, mga gulay. More on mga gulay talaga ako guys. Mga green leafy kasi yung mga green leafy vegetables, yan yung mga ano eh, yung mga alkaline foods. So, kailangan nyo consistent muna kayo dyan. Iwas muna kayo sa mga bawal. Alam naman natin kung ano yung mga bawal. So, may mga apat talaga ako na pinakabawal sa akin na pagkain. Una, alak. Hindi na ako nag-aalak kasi sa alak ako natitrigger eh. Sa pangalawang sumpong ng acid ko, yung alak po, yung isa sa dahilan ba't nagkaka-acid reflux ako ulit. And then pangalawa, yung soft drinks.
That time, umokay na po ako, hindi na po ako inatake ng acid. Pero panay soft drinks na ulit ako kaya bumalik yung acid reflux ko. So pangalawang sumpong na pala ng acid reflux ko, guys. Pangatlo guys, yung coffee. Ito talaga yung malakas nakakapag-palpitate. Malakas po siya makapag-produce ng acid sa tiyan. Kaya iniwasan ko po. And then lastly is yung soft drinks. Nasabi ko na ba soft drinks? Yes. Or oily foods. Alak po, soft drinks, kape, at saka mga oily foods yun. Itong apat talaga guys, iniiwasan ko talaga sila. Kasi ito talaga yung malakas nakakapag-produce ng acid ko. So yun siya guys, every morning po ay, bale, every morning mag-warm water po kayo or try nyo pong honey kapag dighay kayo ng dighay. Sobrang effective niya talaga sa akin. And then po, mag-take po kayo ng vitamins para tumaba po kayo. Kasi ako, tingnan nyo po ako, feel ko kasi tumaba ulit ako. Pero hindi siya as in kagaya ng dati, like 59, 58. Ngayon kasi parang 55 na ulit ako, 56 something ganun. Pero I'm into recovery na and I am totally say na nagka-heal na talaga ako sa acid ko. Kasi, at saka guys pala, ito pala yung palatandaan nyo po. Kapag may something or problem po kayo sa tiyan, ganunin nyo po yung dito nyo guys, dito. Ganunin nyo. Pag masakit po yan, ibig sabihin may problema pa po kayo sa tiyan, okay? I hope na mapanood nyo itong video na to. So pag ganun nyo guys, masakit siya, ibig sabihin may problema pa po kayo sa tiyan nyo or mataas pa ba yung acid reflux or kung sa Bisaya, may kabuhi pa po kayo. Pero pag ganun nyo guys, wala nang sakit, ganun, wala. So ibig sabihin, totally healed na po kayo sa GERD o acid reflux. But yun sinasabi ko guys na yung apat na yon, iwasan nyo talaga yon. Kasi isa sa nakakapag-trigger sa akin yung apat na yon, yung alak, soft drinks, kape at saka oily foods. Kaya kapag kakain kayo guys, consistent lang, huwag kayong masyadong magpapabusog, huwag uminom kaagad ng tubig para hindi ma-bloated. And then po sa gabi, ang ginagawa ko po ay uminom po ako ng chamomile tea. Kapag wala akong chamomile tea, warm water lang po iniinom ko. And then po, mga prutas, kumain po ako ng mangga na hinog lang po. Good din po sa atin yan. And then lastly po, ang pinaka the best po talaga sa akin na nakakatulong sa akin is yung alkaline water. Always drink alkaline warm water po kapag kayo ay acidic. Kasi isa sa nakakatulong talaga sa akin is yung alkaline water po.
So I hope na mga advice ko sa inyo na nakakatulong, I hope na nakakatulong ito sa inyo. And then kung bago po lang po kayo, huwag nyo po sanang kalimutan na i-subscribe ako and click the notification bell para lagi po kayong updated sa next video ko. Kasi hindi po ako magsasawa mag-upload ng video ng kagaya nito kasi gusto ko po kasi makakatulong kasi ang dami na kasing mga tao ngayon nagkaka-acid dahil sa lifestyle. Kaya nandito po ako sa inyo para tulungan po kayo na gumaling at saka iwasan yung mabawal. At saka guys, para masubaybayan nyo po ako palagi, huwag nyo po kalimutan i-subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa next video ko po. So I hope na ang video ito ay nakakatulong sa inyo. And don't forget to share this guys sa mga taong may mga acid reflux kung sila ay into recovery pa lang or nasa stage pa po sila ng gamutan. So I hope na yun lang, na nakakatulong itong video ko. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa next video natin. Bye-bye!